Hey, what's up mga ka-homies? This is ZERATV muli para sa isang panibagong vlog. And I apologize guys kung matagal tayo hindi nakapag-upload, no? Kasi busy rin sa work, 12-hour shift. Kaya tuwing pag-uwi na talaga ay talagang pagod na pagod, talagang tulog na lang talaga katapat. And kaya ngayon, babawi ako sa inyo kasi may binili akong CVT part para sa ating alaga na si ZeraQ. Ito po siya guys.
Wow!
Ito po guys ay Lamborg9 Racing GY6 Pulley. And made in Thailand siya. Thailand daw, Thailand nakalagay dito. Made in Thailand na ano, na racing pulley set. And actually ito guys, ginamit ko na rin to last time, nung motor ko po si Zera Tool, yung Rapid 150 natin na nasira na. And ito yung gamit kong pulley set sa kanya. And to be honest, napakaganda ng performance ito guys. Hindi ako nagkamaling pinili ko tong ano na to, CVT na to. And gusto ko rin malaman kung okay din ba to sa Easy Ride 150 Fi natin. Kung okay siya, hopefully na okay siya. Kasi sa Rapid 150 napakaganda ng performance nun eh. Malakas ang hatak, malakas ang arangkada, at dumuduro rin talaga, napakaganda. Hindi sayang yung pera talaga sa pagbili nito. And sa ngayon, i-unbox po natin to. Kasi yung nabili ko noon na Lamborg is second hand lang yun guys. Kaya, ayun, ito, brand new na talaga. Brand new yung kakabit natin kay ZeraQ na. Ayan, ito, i-unbox natin to ngayon guys. Alright, ito guys. Ayan, ito na. Ito na ang Lamborg9 Racing 12 Racing GY6 125 na racing pulley, ano. Tingnan natin kung ano included nito. Ayan. Naka-tape siya. Medyo destroyed na yung packaging niya. Medyo nag-crack na ito. Pero okay lang. As long as yung product is intact at perfect condition, maganda yan. Okay, ito na. Ito yung karton. Ayan, itsura ng karton. Ayan, kasi ano guys, ang Lamborg9, hindi lang naman GY6 sa meron sila. Meron din silang pang NMAX, pang Aerox, meron din silang pang PCX Click. Meron din silang ganun. Kaya iba-iba ang racing pulley ng Lamborg9. Ayan, may sticker pa ata ito. Wow! <laughs> Sticker. Yan, ikakabit natin ito pagka didikit natin ito sa motor natin. And ito na nga. Ang pulley. Tapos yung bushing niya. Ayan, nakalagay. Lamborg9 Performance Product and Thailand Speed Factory, which means gawa ito sa Thailand guys. Ayan.
So, tapos ito protective na papel para hindi magasgas. At ito yung drive face niya. Big pulley po ito guys, oh. Maganda po. Malaki nga ito talaga. Ayan, nakalagay GY6 125 made in Thailand, Lamborg9. Ayan. Kaya para sa mga GY6 125 nyo tsaka 150, perfect tong CVT na to para sa inyo. Budget meal lang siya. Budget meal siya, pero hindi budget meal ang performance nito. Mapakaganda rin talaga. Tsaka lahat naman ng CVT upgrades, lahat ng CVT na Taiwan man yan or Thailand, maganda po yan. Nasa depende lang po yan sa pagtotoo na talaga. Kaya wag po tayo naninira ng ano, no? <laughs> Naninira ng CVT ano, ng CVT upgrades. Yan. Ito gusto kong tingnan, buksan natin ito. Yan, parang nagbubukas ng chichirya. Okay, ano bang mga included? Wow! Okay, ito bushing niya guys, medyo oily pa. Siyempre, kailangan ng oil niyan. Yeah. Hopefully ito, kasya to sa ano natin, no, sa Easy Ride 150 Fi. Tabi muna natin siya. Lang. At ito yung sa pulley. Ito yung back plate. Ayan. Oh, may libreng bola na rin pala to. May libreng flyball na rin pala. So, ito po ang itsura ng back plate niya. Maganda naman. Tapos, syempre brand new to eh, kaya binibigyan ko ng walk around review para dito. Tapos, ito, may slider piece din siya kasama, included na rin. Ayan, kulay pula. Kasi guys, sa Rapid 150, ginagamit po namin dun is stock bushing at stock na backplate kasi hindi kakasya to eh. Iba yung sigunyal ni ano eh. Sigunyal ni Rapid kumpara sa mga ibang GY6 125 or 150 na ano, na motor, no. And ito, may libre din siyang flyball. And hula ko 14 grams to. 14 grams yata to. Yan. Meron siyang 6 na libreng flyball. 14 grams yata. Correct me if I'm wrong, no? Kung 14 grams nga ba talaga to o 15. Kung 15 na to, di ko natatanggalin. <laughs> Hindi na ako magpapalit. Kundi ito na agad sasalpa ko. Kasi 15 talaga, 15 grams talaga ang trip na trip ko sa motor. Ayun talaga pinakamaganda. Kahit di ka na mag-combi, straight 15 mo na kagad basta naka-racing pulley ka. And yan. Ito guys, yung pulley ng Lamborg9 GY6 po. Yan. Kung nakikita nyo, ganda ng pagkakaano.
Wow, ang ganda ng mga rampahan nyo. Rampahan ng bolo. Okay to. Ayun, kung makikita nyo, angas na pagkakaano rin ito. Talaga yung rampahan niya ng bola, naka ano talaga, may rampahan na talaga. Tapos 13.5 po ito guys, na racing GY6 pulley. Yung degree niya, kung makikita nyo. Sobrang ano, sobrang maganda yung angle niya. Wala kasi akong panukat ng angulo eh. Yan. Kung tinatanong nyo guys, doon sa Rapid 150 ko dati, na nasira na si Zera Tool, no, ay ang gamit kong pulley doon, nakadalawa ko doon. Itong Racing GY6 ng Lamborg tsaka JVT na Super 8. Pero talaga ano eh, depende, maganda naman sila pareho, maganda silang gamitin talaga. Pero mas satisfied ako dito eh. Kasi ang pulley po ng Super 8 na GY6 ay hindi po talaga 13.5 yun. Naka sa ano po yata eh, 14 yata. Ito yung picture. Yan. Si tropang AJ Motovlogs, ina na yan eh. Parang ni tinesting niya na yung angle niyan. Okay naman, kaso hindi siya 13.5. Alam naman natin, 13.5. Ayan, ito naman yung drive face. Yes. Yes, sir. Ayan, malinis-linis. Malinis pa talaga kasi brand new. Yan. Lamborg9 Speed Factory GY6 125. Hindi ko alam guys kung recommended pa to na mag magic washer pa kayo. Pero masyado na tong ano eh, 13.5 na kasi to eh. Kaya hindi na, parang hindi na kailangan eh. Ayan siya guys. So. Nakangas, di ba? Talagang tingin ko okay na okay ito talaga magiging performance nito. Kaya guys, abangan nyo yung vlog natin about sa pag-install natin ng pulley na to. You know? Hopefully nakasya talaga to. Sana kasya. Hindi masayang ang ating ginastos dito. Ang price po nga pala nito guys is ano no, 885 pesos. Or to be exact, 890, 885 or 900 ganun. Wala pa siyang 1,000. Kaya sulit na sulit tong pulley set na to para sa mga GY6 enthusiast, GY6 na motor ninyo, no. And hopefully guys, nabigyan ko kayo ng magandang idea about sa CVT setup na to na Lamborg9 GY6 125 Racing Pulley. And Thailand made po siya. And kung gusto niyo ng ganitong racing pulley, meron akong li-leave sa description. Doon ko siya in order sa Shopee. Kaya worth siya sa pera niya na ano, 800 plus pesos siya. And di pa siya abot ng 1,000. Talagang sulit to. Sulit na racing pulley to.
And if you like this video guys, please like, share, subscribe sa ating channel, ZERATV, for more Easy Ride 150 Fi contents, no? And that will be all. Sana maano natin to, no? Abangan nyo guys na pag kinabit na natin to. And yun lang guys, no? Abangan nyo guys itong racing pulley natin na Lamborg9 Racing Gy6 pulley na ikabit natin to sa Easy Ride 150 Fi natin. Doon kasi siya sa baba eh. <laughs> And hopefully one day ma-vlog natin at ma-test ride natin, no, pag nakakabit na to. And hopefully talaga gusto ko talaga na pumasok to sa ano natin, sa Easy Ride 150 Fi natin. Kasi sabi ni Boss Lennon sa akin, GY6 daw ang pasok. Kaya ito ginawa ko boss, 13.5 talaga binili ko. <laughs> Sabi mo, nagtanong kasi ako sa kanya kung ano maganda, 13.8 or 13.5. Oops. Sabi niya 13.5 daw para pang daily. Okay. Ito na. Ayan na boss. Bumili na ako. <laughs> And siguro sa Payaman Works ko na lang dito. Sa Payaman Works ko na lang dito kakabit. Yeah. Stay tuned guys sa vlog na yun. No? And this is ZERATV. Ride safe sa lahat. ZERATV out.